1864. Yun.
Hindi.
Ayan, 1850. 1850, hindi natin alam, natanggal yung ano. So, ayan guys, 1850.
Isang mapagpalang umaga sa inyo lahat. Tara na't samahan natin mulit-muli na naman maglalaboy si BoknoyPalaboytv. At siyempre, pupunta tayo isa sa pinakamatandang simbahan dito sa bayan ng Bay. Ang bayang maalamat at bayang pinagpala. At ating titignan ang iba't ibang uri ng kampana kung gaano na nga ba katagal ang mga kampana dito sa bayan ng Bay. Ang bayang pinagpala at maalamat na bayan. Tara na!
So ayan guys, nandito tayo ngayon sa simbahan ng San Agustin sa bayan ng Bay. Ito yung mga lumang kampana na talaga namang matagal ng panahon na nandito sa bayan pinagpala at maalamat na bayan ng Bay. So ayan guys, ito yung mga dating kampana ng ating simbahan ng San Agustin Parish Church. So ayan. 1864. Yun.
Hindi.
Ay, yung ating pong ayan, 1850. 1850, hindi natin alam, natanggal yung ano. So ayan guys, 1850. So ayan guys, ito yung pang-anim na kampana natin. So ayan.
So ayan guys, kung ikaw ay umabot sa video ito, please comment down below kung saan nakarating ang video na ito. Kaya guys, don't forget to like, share, and subscribe BoknoyPalaboytv and Vergel De Castro sa aking FB page. So ayan guys, don't forget to like, share, and subscribe BoknoyPalaboytv na nag-iwan muli ng kasabayan isang ang tumakbo na matulin at nagmamadaling mag-subscribe sa akin lahat kaya pagpapalay ko. Ikaw bago pa lamang sa aking channel, huwag kalimutan pindutin ang notification bell upang mag-updated sa mga bagong video na ina-upload ko. Kaya guys, don't forget to like, share, and subscribe BoknoyPalaboytv.